Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo o ang mahal mo? Gusto mo ba na siya ay magmamadaling tatawag o pupunta sa iyo ngayon mismo? Lalong-lalo na, nabihira na lang kayong nag-uusap o nakikita na dalawa dahil sa sobrang busy ng partner mo. Kaya ngayon ay gusto mo na ikaw ay tatawagan o pupuntahan niya ngayon mismo. Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng papel at panulat kahit anong kulay. At pagkatapos, isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses. At isulat mo rin ang kapanganakan niya kung alam mo. At kung hindi mo naman alam ay okay lang, as long as alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At isulat mo rin sa ibaba ang contact number niya kung anong contact na mayroon kayo sa kanya. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang. Huwag niyo po itong balatan, isang butil lang po ng bawang. At pagkatapos, ilagay mo ito sa papel na sinulatan mo at balutin niyo ito. At pagkatapos mo nang mabalot ito, hawakan mo muna ito. Mag-focus ka, mag-concentrate. Ipikit ang mga mata mo at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay magmamadaling tatawag o pupunta sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pwede ka pa magdagdag ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay iipit mo lamang itong ritual sa bulsa mo. At kung wala ka namang bulsa, ay ilagay mo lamang ito sa wallet o di kaya sa bag mo. At dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangang bulungan araw-araw. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.